Ha ha ha! Tato tayo, sampeya tamuta, ye!
Tignan mo yung nanunukso.
Tino tato. Tide tumbun tita yoyo to, tide.
Ang laki mo na, ba?
Tide tutumbun tita yoyo to.
Susumbong kita, Yoya to. Susumbong kita. Be!
Yoya.
Ito ah.
Ha ha! Ah! Yoya! Watawa ayo dyan, babay to.
Be! Susumbong kita, be!
Watawa ayo dyan, tuto tayo.
Oy, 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 oy. Teka, teka, teka. Saan dadalhin ang TV? Ano gagawin mo dyan?
Ato ata, ato to.
Ibabato yan doon sa mga bata. No?
Ato to.
Iba, ibabato mo yan, mababasag yan dyan. Anong papanoorin natin?
Miami pa yoya, bibi yoya.
Kuributan lola mo. Balik mo.
Ay, kayong kuripat!
Balik mo, balik mo.
Bakit? Bakit? Ano nangyari sa apo ko?
Wala ho.
Ano nangyari sa apo ko?
Ito raw, pupukol doon eh.
Yoya.
Eh, bakit? Ano nangyari, apo?
Tinin mo. Ato to ata.
Eh, ibato mo! Ibato mo!
Huwag ito.
Sige! Sige!
Yung piano.
Sige! Buhatin mo yung piano! Sige! Buhatin mo!
<laughs> Dati.
Bakit? Bakit? Bakit?
Eh, dito tayo eh.
Mabigat daw, mabigat!
Taw na lang ato to.
Oy, ay, ay, yung lola mo, pukol mo.
Ulo na, ah?
Yoya, unta tayo ata.
Ano, ah?
Diyan, huwag kayong pumatol dyan. Away bata yan eh.
Asan, asan?
Yeah, yoya, ato to.
Hay! Mga walang modong katulad ng magulang niya! Bakit niyo binabato ito? Bakit hindi kayo maghanap ng kasalak niya? Hindi ito sanggol ko ang papatulan niyo!
Ano sanggol? Mas matanda pa yun sa tatay ko eh.
Loko-loko sumagot! Makikita mo, sasagot pa, ha?
Ah.
Asan gulo ko? Asan gulo ko?
Sibat na!
Detua mo.
Sibat na! Bilis!
Siyang, siyang, siyang naman.
Asan gulo ko?
Eh,
Bakit?
Sinabi ko na sa inyo, huwag niyong pakialaman yung away ng mga bata eh.
tatato tayo, no? O, tide, tide.
Anong huwag pakialaman?
Ayoko ho sana makialam sa inyo.
Bye-bye tayo, ha?
Pero dapat, pakawalan niyo na ho sa labas ang apo ninyo.
Baby, ato no?
Pakawala na?
Oo, ibig niya sabihin, pabayaan niyo makihalubilo sa mga bata, sa mga tao dyan.
Tama yun.
Sige.
Mabuti sana ko kung kumayaya yan.
Yaya, yan
Ah!
Kaya niya na.
laki niyan. Dapat yan, dalhin niyo sa nightclub. Gawin yung bouncer yung...
Ay!
Ah!
Apo ko.
Ayaw tawa to.
Ay!
Ah!
Tama na, apo. Tama na. Tingnan mo, naku, baka nausog mo. Laway! Lawayan mo! Lawayan mo!
Ano?
Lawayan mo!
Laway raw.
Laway, ha?
Ah, teka, teka. Baka mamaya saktan na. Lawayan mo!
Laway kanyo eh.
Laway! Laway! Oh, teka, teka. Oh, laway. Ay, ay, ay.
Halika, halika. Saan lalagay ito?
Sana, sana.
Halika.
Yoya! Anto?
Yan, kalaki ng atraso ng boss mo sa akin. Dahil sa kanya, na-ospital ang lola.
Ikaw naman, kuya eh. Ginawa mo scratch paper ng ulo ng boss ko eh.
Excuse me, kayo ba ang kamag-anak ni Delilah Barbers?
Opo, lola po namin siya.
Ako si Doktora Dory.
Doktora, maawa na kayo. Kawaawa naman si Lola.
Ligtas na si Lola nyo.
Ay, salamat, doktora. Salamat.
Hindi pa oras para magpasalamat.
Huh?
Kailangan ko pa rin siyang obserbahan sa ospital. At may hinihintay akong lab test.
Doktora, roses for you.
Thank you. Kanino kaya galing to?
<clears throat>
Galing sa'yo?
Maganda ba?
Siyempre, pero paano mo nalaman na ang paborito kong bulaklak ay red roses?
Ah, well...
Ay, ayun, may card oh.
<laughs>
Basahin natin kung ano mensahe.
Huh?
Ah, galing pala kay General Patronage.
Ah, galing ba kay General yan? Ay, di hindi pa nadating yung pinadala ko sa iyo. Mas mapula pa diyan.
Okay lang yan. Anyway, dito muna yung lola nyo. And if you need me, eto. You can keep in touch with me there.
Ah, ay pwede bang bumisita sa bahay ninyo?
Pwede.
Pinsan, hanggang kailan pa kaya si Lola dito sa ospital?
Ay, hindi pa nga daw maintindihan at under observation pa. Ang takot ko naman ay ang gastos dito. Bawat sandaling itinitigil ng lola dito, additional bayad. Para tayo nakasakay sa taxi na bagsak na bagsak ang metro.
Pinsan, sinabi mo pa. Ang kaibahan ng metro dito, oh, per segundo.
Oo nga ano, kanino kaya tayo magrereklamo? Sa Department of Health o sa Department of Transportation? Wag, boy!
Bye! Popoy, Popoy, patay na yata si Boy. Tingnan mo nga.
Patay na nga.
<laughs> Si Boy Takas! Tinakasan ng buhay! Namatay dahil sa kalikasan! Anong gagawin natin ngayon, Popoy?
Ma.
Sana manalo naman ako. Ang tagal ko nang tumataya dito. Wala man lang lumalabas na numero.
Teka, teka, teka muna, teka muna, Popoy.
Sigurado ka, ah.
Gutom na gutom na ako. Masakit na ang bituka ko. Maghanap muna tayo ng makakain. Oo, oo.
Abay, sino ba naman ang hindi nagugutom?
Eh, kailangan gumawa muna tayo ng paraan kung saan tayo makakakuha ng pagkain nga eh.
Jack. Jack. Oh.
Ikaw talaga, oh. Popoy, inuuna mo pa yung kasibaan mo eh. Yung kasakiman mo sa laman. Inuuna mo pa yung sa'yo kaysa sa bituka mo eh.
Abo, ay bituka din naman iyon, nasa labas laang. At saka matagal na tayong napreso eh.
Sigurado yan, ah.
Ay makayakap man laan tayo ng babae.
Oo, sabi akong bahala doon. Hi! Hi!
Oh yan, oh tingnan mo, sample na yan, pagkagaganda.
Sigurado ka bang dyan pupunta yan?
Oo, oh, yun oh, napasok na.
Eh, paano to si Patay?
Ah.
Boss, baka gusto niyo tumaya.
Paano?
Ano ba yan?
Loteng, boss, loteng.
Bawal yan. Pulis kami.
Pulis!
Pulis! Ayos na.
Ay, ano ba yan?
Ito ang gagamitin ko dito para makapasok tayo dun.
Ay, paano nga eh, patay na, pikit na.
Eh, di palidilatin ko. Yaran. Oh. Pinandidilatan ka pa.
Oo nga, ano. Pero bakit gayon? Pagkatapos ng kilay, eh, mata na agad, nauna pa sa pilik mata.
Yan ang latest eh. Hindi na nila mahahalata yan. Let's go. Baka makatulog eh.
Tayo.